Yan, nandito na tayo sa tapat ng Manila Cathedral, kakabsat mga bunsoy. Ito, nire-renovate yung clock tower. Nire-renovate yung clock tower, yan. Ito yung harap ng simbahan. Manila Cathedral to, kakabsat mga bunsoy. Ito yung Manila Cathedral. Yan. Mamaya lilipat din tayo sa Saint Augustine. Parang may farm siya dito, parang park siya dito eh. Very sentimental sa akin itong lugar na kasi nung election doon sa kabila, Comelec building naman, madalas din kami doon. Madalas kami dito dati nakatambay. Oo. Nung election noon, nung twenty twenty-two, madalas kami rito. Teritoryo namin to eh. Yan. Tapos ito yung cathedral. Pero under renovation kasi yung ano eh. Under renovation yung ano, yung clock tower mismo. Ah, under renovation siya, kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang ha. Upload videos lang po. Yan. Babalik naman tayo dito ulit sa Intramuros. Magla-live tayo dito. Mainit lang talaga ngayon. Yan. Upload videos lang po ha. Bye-bye. Hindi, ito. Yung Palacio del Gobernador. Dito, suki rin kami dati rito. Dati, lagi kami rito. Ito yung Palacio del Gobernador. Comelec Building. Dati, lagi kami rito. Nung eleksyon. Palacio del Gobernador. Yan. Nakakamiss tong lugar na to eh. Kaya naalala ko eh, doon kami tumatambay. Ako, umuupo ako lagi doon. Yan. Hindi, dito, dito. Diyan ako lagi umuupo. Pag napagod, lilipat ako doon. Maghapon na kami dito, minsan. Noon, COVID, tama-tama ng election talaga noon. Election time noon. Uh, dito, madalas. Yan. Dito ako madalas umuupo. You know, Palacio del Gobernador. Kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po ah. Yan, upload videos lang. Bye-bye. Salamat kakabsat mga bunsoy. Mm, sentimental value lang kasi itong Palacio del Gobernador sa akin din eh. Bye-bye.